Ngayong gabi nga mga kuys ay samahan nyo kami sa isa na namang trip. Samahan nyo kami nang matanggal ang inyong stress at mapalitan ang inis. Ngayong gabi nga ay mangingilaw tayo kasama ang ating mga tropa. Huhuli tayo ng kalantugas o aniit kung tawagin dito sa amin. Ako nga ay wala na naman kaming pang-ulam kaya kailangan na naman dumiskarte. Libre naman ang pang-ulam dito sa amin basta masipag ka lang. Basta meron kang ilaw o sigpaw ay ligtas na ang iyong pang-ulam. Sa puntong ito ay hindi na kami gumamit ng bangka. Naglakad na lang kami at pumunta kami dito sa tabing dike na malapit dito sa amin. Yun nga lang ay kailangan mo pang bumaba ng putik para nang sa ganon makalapit ka at mahuli mo sila. Karaniwan kasi silang nagtatago sa mga tabi ng bato o kaya naman mga putikan. Nga lang pagbababa ka ng putikan ay kailangan mo minsan mag-ingat. Siyempre parang pag-ibig lang yan. Hindi ka nag-ingat ay sa bandang huli ay ikaw din ang masasaktan. Ay alahoy, wag naman. Ranas naman ang tinatrato ng tama minsan. Charot lang yun ha. Mga ilang minuto pa nga lang ay ito na ang aming nahuli. Ay ilang piraso na rin nga kami kahit papaano at sigurado nang may pang-ulam. Sa ganitong pangingilaw nga minsan ay makakahuli ka rin ng hipon at iba't ibang klase ng isda. May panahon na kakaunti ang huli, minsan may panahon na swerte na madami ang huli. Ito ang kasama ko ay siguradong makakarami ng huli to. Sa laki ba naman ng shoe na dala niya? Siguradong kahit ilan pa yan ay kasya. Ewan ko nga ba kung bakit ganito kalaki ang dala nito. Panghuli daw niya kasi ng tutubi to. Sa curious ko nga ay sinubukan ko rin. Sobrang laki nga at ang bigat pa, siguro nga kahit tao dito ay kasya. Siguro nga pag ito ang gamit mo ay makaka 20 kilos ka, yun nga lang ay aabutin ka ng umaga. May mga dala din nga pala kaming pamingwit dyan. Dahil nakahuli din nga pala kami ng mga hipon ay mangangawil muna kami. Yung ibang mga kasama namin ay nangingilaw doon sa may bandang dulo. At sana marami silang mahuli para tamang food trip na naman kami. Dito lang kami umispat sa may barahan ng bangka sa may bandang dulo. Sobrang galing nga mamingwit nung kasama ko. Ang nahuli niya ay nakadaing na. Kahit siya mismo ay hindi makapaniwala sa sarili niya. Nadaing na yung sumabit sa kawil niya. Sa puntong ito nga ay napakamot pa siya ng ulo. Kako nga baka ang sumunod na dumawi diyan ay tinapa na. Kulang na lang ay sibuyas at sukang maanghang ay libre sausawan na. Kahit siya mismo ay hindi makapaniwala na yun ang sumabit sa kawil niya kaya pinakita pa niya sa akin. Ay abay totoo nga naman at mukhang nakadaing na talaga. Sabi ko nga sa kanya ay mangawil pa, baka ang sunod naman yan ay mga tinapa na. Sa inyong lugar ba mga kuys na subukan yung makahuli ng daing na? Comment down below para alam din namin. Siyempre para ma-share nyo na rin. Katapos nga ng ilang minuto ay nakahuli na yung isa kong tropa. At ang nahuli nga niyang isda ay tandain. Ito rin yung karaniwang mahuhuli mo dito sa lugar namin pag mangangawil ka. Masarap sa ganitong isda yung prito lalo na pag sinaing. Eh, baka tandain yan. Puntong ito nga ay binidyohan pa siya ni Tol Marvin para may remembrance daw si Angelo sa nahuli niya. Bago matapos yung ating video ay gusto ko lang i-shoutout ang mga solid supporters nating ito. Salamat po sa inyong suporta. Maraming salamat sa panonood at ito nga pala ang mga nahuli namin nung gabing nangilaw kami. Sayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako po si Kuya Jay. Like and follow for nonsense video.